Ito na pala yung Vitas. Ngayon lang ako nakapasok dito. So yung hindi pa mga nakakarating dito, ito na yung Vitas Tondo. Ayan ang slaughterhouse na hindi ko pa rin nakikita at nararating. So ayan. Magmula doon hanggang dito, ito yung mga nirereklamo or complaint galing 8888. Ito na yung gate ng papunta ng Malacanang. Magandang umaga sa inyong lahat. Maulan! Ngayon ay July 18, 2025 at sa oras na 8:45 ng umaga, nandito muli ang Special Operations Group ng MMDA, MTPB, at ngayon ay joint operation dito sa may Velasquez at sakop ng Tondo. Andoon, magmula doon, may mga matitikita na. Ito yung mga motor na ito, kasama natin ito, yung MMDA, MTPB, sama-sama na yan. Tapos may mga sasakyan doon sa ibabaw ng tulay na matitikitan at posibleng mahatak. So si Sir Gab na namumuno sa SOG Strike Force ay parating na. Natikita na itong dalawa at inaantay na lang yung tow truck. Itong Velasquez dito sa lugar natin, yung mga pinaparkingan ng motor, lahat daw yan mga naka-illegal parking dito or ginawa ng parkingan overnight. Saka matagal na itong nirereklamo. Hindi lang natin naabutan. So itong dalawa ang naabutan dito. Mahahatak na. Itatabi lang ito dahil nakaharang sa sidewalk. Nandito pa rin tayo sa Velasquez at kumanan dito. Ito yung papunta ng Ogbo. Ogbo Street ito. At may nadaan ng ito, mahahatak. So ito yung mga dinadayo mga street food dito, halo-halo, banda dyan. Tapos ito na yung padiretso. Sa oras na 9:30, wala pa palang nagtitinda rito. Hello! Good morning! Pagdating ng hapon, kabilaan na yan. Hello!
Okay, tara, iwanan na natin yung hinahatak. Ito na pala yung Vitas. Ngayon lang ako nakapasok dito. Kung hindi umaambon, lalakad tayo. Yung mga hindi pa nakakapasok dito sa Vitas, ito, may kasikipan. Mayroon din palang vendor dito. Baka madaanan ito ng skog. Dali yan. Pati yun. Nasa hulihan pa yung skog. Ayan, nagligpitan na sila dito. Habang wala pa yung skog. Yung maliligpit nila, yun, may ligpit nila. Pero yung mga maabutan ng skog dito, makukumpiska. Nasa bangketa na talaga nakapatong. Ito na yung skog.
Pwesto muna natin yung ano, Brad. Yung tow truck, abante na muna kayo doon sa may tulay. Ito, gibain na lang natin, oh. Para hindi na natin
Kukunin lang yung mga patungan. Yung mga paninda iiwan. Tingnan natin kung ano ito.
So, ito na ngayon ang resulta. At pati ito. Ang susunod dyan, DPS. Nasa tulay pa sila ngayon sa pinanggalingan natin dahil andun si Yorme. Ito naman, nakikita nyo nagliligpitan, papasok. Yung mga, ipapakita ko sa inyo ha, hindi lang natin nakunan eh, dahil andun tayo sa Iskog. Ito, yung pinaparada ng mga motorsiklo ng authority. Andito sila kanina, may mga payong. Ngayon, ipinasok doon sa loob dahil private property na ito. Andito sila kanina. Ayun oh, tapat na sidewalk na yun oh. Yan, naharangan nila. So, ipinasok nila sa loob yung kanilang mga paninda. Oo. Sayang, hindi natin nakuna ng video kanina, yung andito pa yung mga paninda. Nasa Deca Mall pa rin pala tayo. Gilid. Oo, kanina nasa Velasquez tayo. Ngayon, Deca Mall, Vitas. Vitas. <laughs> So, ayan. Ang dami palang matataas na condo units dito sa Vitas. Ipasyal muna namin kayo dito sa kahabaan ng Vitas. Alam kong marami pang hindi nakakadaan dito. Mayroon pa pala mga vendors dito sa unahan.
Stroller ko na lang yun, kariton ko na nga lang yun.
Mahaba pa pala ito. <laughs> Ah! Dito naman ito sa kabila. Oh, hello! Hi! <laughs>
Bawal ho kasi yan dyan. Kunin namin. Kaso ayaw namin kumuha ng ganyan kasi ginagamit ko po, eh, may yelo po kasi yan.
Basura naman pala to eh. Ba't iniimbak ko dyan?
Gaya ng ipis. Yete, pwede na kayong ano, oh. Ang dumi ng harapan niya, titinda pa naman kayo.
Tagal na stock.
Sarap ng mga ulam, oh. Nag-start tayo ng 8:45. Ngayon, 10:05 na. Patuloy pa rin yung pag-ulan. Simula kanina. Hello! <laughs> Ah, ito pala yung bagong katayan ng baboy. Slaughterhouse. So magmula dito, ang labas pala talaga nga Honorio Lopez. Ayan na yung tulay, oh. So yung hindi pa mga nakakarating dito, ito na yung Vitas Tondo. Ayan ang slaughterhouse na hindi ko pa rin nakikita at nararating. So ayan. Ang oras ngayon ay 10:14 ng umaga. After natin sa Tondo, nandito na tayo sa Quiapo. At itong binabaybay natin ngayon, ito yung Carlos Palanca. Pag diniretso yan, papunta ng Ayala Bridge. Dito naman, pag kumaliwa, papunta ng Arlegui. So, ayun na, bumaba na yung mga enforcer at magsisimula ng manikit. So, ito na yung papunta ng Quinta Market, papunta ng Quezon Boulevard, papunta ng Arlegui. Ito yung dating handicraft, yung balikbayan. So, ito yung mga nakapark dito, pagtitikitan. Pero yung mga walang or mayroon ng parking ticket ng MTPB, so hindi na titikitan.
May mga ticket siya. Kasi may
Hanggang doon. At yung mga walang may-ari or driver, mahahatak. Ito naman mga motorcycle na ito, okay ito dito sa loob. Basta may nadadaanan lang. So ito lang matitikitan at posibleng mahatak dahil nakaharang mismo sa sidewalk.
Nasa sidewalk po kasi ngayon, sir.
Kaya nga sir, maganda
O, sige, pero po doon.
Ito.
Wala pa ba ya? Ha? Oh, mamaya.
May ginagawa palang kalsada rito, kaya matraffic. Ginawa kasing parkingan itong sidewalk. Dalawa ang nahatak dito sa unahan natin. Tingnan pa natin dito. Magmula dito, dati yung mga tuktok na ito, dyan, nakabalandra. <laughs> Ngayon, ang ganda na tingnan, no? Hi, shout out sa inyo. <laughs> Ayan, ang ganda na, oh. Di ba? After natin sa Palangka, papasok tayo ng Arlegui. Ang oras ngayon ay 11:38 ng umaga. Nasa intersection tayo. Ito yung papunta ng Legarda. Ito Arlegui din niya, papunta ng Quiapo. Ito Arlegui din, papunta ng gate ng Malacanang. Ayun, takbuhan na sila, oh. Ito yung mga nirereklamo. Yung mga tricycle dito, saka yung mga jeepneys na nakapark. Ando doon yung mga ibang enforcer. Yan ang mga nirereklamo. Ayun, maaangklahan na ito. Dalhin ko kayo hanggang doon may malapit sa gate ng Malacanang. Wala nang nakalabas na jeep. Maski nagtakbuhan na yung mga driver dahil magkasama yung MMDA saka itong MTPB. Ayan, ito yung papunta ng Malacanang. Magmula doon hanggang dito, ito yung mga nirereklamo or complaint galing 8888. Ito na yung gate ng papunta ng Malacanang. Andyan naman lahat yung mga driver or may-ari ng mga jeep na ito. Saka hanggang doon, pati yung mga tricycle, motor, naglabasan na yung mga may-ari. So hindi na yung mahahatak bukod doon sa unahan. Hindi, sandali. Hindi yata nahatak, dumating na rin yata yung driver or may-ari. So andyan lahat. So ticket lang ito. Magmula sa complaint na yan, meron din dito. Ayan. Ito isa pang nirereklamo.
Hindi natin makuha to, boss, dahil kuhan, dahil flat yung gulong.
Ha?
Hindi, wala tayong pang-angat. Lakpit na lang kasi natira natin. Pero inisyo na natin ng ticket.
Oo.
Kasi yun.
Dapat ito lifter ano?
Dapat to lifter eh.
So babalikan na lang ito. Flat nga, dalawa.
Mukhang matagal na nga na hindi tumatakbo ito. Oh, sabi ng mga taga dito, dayo lang daw ito. Hindi pa rin mahanap ang may-ari nito hanggang sa ngayon. Ito yung Barangay 386, Zone 39. Sa oras na 11:55 ng umaga, back to base na tayo. Oras na ng pananghalian. <laughs> Babalikan na lang itong coaching ito kung andito pa. Okay, tara.